Good morning po sa inyong lahat. Isa pang muling yugto ng ating Daily Bible Blessings. Pamagat po ng ating aralin ngayong umaga ay huwag makipag-isa sa hindi ligtas. Huwag makipag-isa sa hindi ligtas. Ba't kaya po sinabi po ng Biblia sa ikalawang Korinto six fourteen, sabi roon, na huwag na kayong makipag-isa sa mga di sumasampalataya. Maaari bang magsama ang katwiran at ang kalikuan? O kaya ang liwanag at ang kadiliman? Kaya nga po hindi dapat manligaw ang isang Kristiyano sa isang hindi manampalataya o Kristiyano. Hindi dapat din magpaligaw ang isang Kristiyano sa isang hindi Kristiyano o hindi ligtas. At lalo na, hindi dapat magpakasal, mag-asawa o magsama bilang mag-asawa ang Kristiyano at hindi Kristiyano o hindi tunay na manampalataya. Ngayon, malinaw po ang dahilan na makikita sa mga sumusunod na bagay ng Biblia kung bakit hindi dapat ganon. Hindi maaari magsama ang magkaiba at ang magkasalungat. Sabi sa verse fourteen, ang katwiran at kalikuan, ang liwanag at kadiliman, hindi maaari magsama. Sa verse fifteen, si Kristo at si Belial, ang sumasampalataya, hindi sumasampalataya, hindi pwede magsama. Sa verse sixteen, ang templo ng Diyos at ang Diyos-Diyosan, hindi maaari magsama. Kaya mga minamahal, kung may isang Kristiyano na napakakomportable, napakasaya, tuwang-tuwa, pa naman hindi siya ligtas na nobya o nobyo o karelasyon, maaari pong itanong sa kanya, ano ba nangyari sa'yo? Naging tulad ka na ba niyang hindi ligtas at hindi manampalataya? Pareho na ba kayo? Mahalaga po hindi pakikisama o hindi pagkakaroon ng relasyon sa hindi ligtas upang tayo mamuhay po sa kabanalan. Ingat kay Pablo sa unang Korinto fifteen thirty-three, huwag kayong paloloko. Ang masamang kasamay nakakasira ng magandang ugali. Ngayon po, tiyak mo bang madadala mo ang iyong karelasyon na hindi ligtas sa ating Panginoon? Di ba't malimit mangyari na ang Kristiyano ang nadadala palayo sa kanyang Panginoon? Nasaan na ang mga nawala na at dating aktibong Kristiyano sa gawain ng Panginoon na nagkarelasyon sa mga hindi ligtas? Yung mga minamahal, huwag tayong makipag-isa sa mga hindi ligtas at mga hindi manampalataya.
Maraming salamat po.